Dito nga tayo. Yan nga dol, nagtapon na tayo. Fishing na tayo dol. Medyo natagalan tayo dyan ng huli dol. Dahil, pero maraming isda mga dol.
Mga kaibigan, meron na tayong
Ayan o mga dol oh. Tingnan mo.
mga kaibigan.
Yan. Huli agad mga dol. Isang tapon pa lang yan dol.
Meron na tayong huli mga kaibigan.
Parang bangus yan niya mga dol. Parang bangus. Yan oh.
May pang-ulam na tayo mga kaibigan.
Apat lang ang limit dito dol. Napaka-stricto dito dol. Pag mahuli ka dol dyan, sumubra yung ano mo, penalty ka.
May panghuli. May pang-ulam na tayo mga kaibigan. Oh. Yan mga kaibigan. Mga ma'am sir. May pang-ulam ng pulubi mga ma'am sir.
Pag mahuli ka dol, sumubra yung ano mo, yung kinip mo na isda. Isis lahat yung mga gamit mo doon. Yung mga car mo, fishing rod, lahat-lahat na meron ka.
May ano na tayo. Tilapia. Ah, bangus pala, bangus.
Yun no, mga dol. Kikita niyo sa may tulay mga dol.
May limit lang dito mga ma'am sir, kaibigan. Apat lang ang limit. Apat lang ang limit ng bangus mga kaibigan.
Yan sa may tulay mga kaibigan, maraming nagpi-fishing din, no. Yun ang spot ko doon. Doon, kaso lang mga kaibigan, nandun sila eh. Pero marami ding isda dito. Yung spot, isa rin itong spot.
Oh. Andito na yung mga ano mga ma'am sir. Yung mga turista galing Alaska.
Panaka-naka lang yung mga ano mga kaibigan, mga turista mga kaibigan. Paunti-unti pa lang sila.
Mga kaibigan.
Yan mga kaibigan, nakahuli naman tayo mga kaibigan. Mga lods.
Oops.
Nakawala yata mga kaibigan.
Nakaliman si Pulubi mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, oh.
Dul, nakahuli naman dul. O yan dul.
Ayan mga kaibigan. Yan. Yan mga kaibigan. Dalawa na mga kaibigan. Yan.
Mga dul, maraming isda mga dul. Kaya hindi tayo masiro dyan mga dul.
Yan mga kaibigan.
Pakasarap yan ihawin mga dul. Next time mga dul, magkilaw ako.
Meron lang pang ulam-ulam mga kaibigan tayo. Bigas na ang kulang mga kaibigan. Oh. Kaya na tayo mga kaibigan.
Dul, yan ang aming mga aliwan dito mga dol. Pag wala yan dol, napakalungkot dito dol. Bundok dito dol.
Bigas na ang kulang mga kaibigan.
Kung mga Vancouver tayo mga dol, masaya doon. Malapit sa dagat. Mabilis tayo makalimit nito mga kaibigan, mga dol. Pag ganyan na maraming isda, limit agad.
Meron din nag-fishing doon sa taas ng tulay mga kaibigan. Oh. Ito lang pamain natin mga kaibigan. Oh.
Yan dol, pamain natin dol.
Yan lang mga kaibigan.
Homemade lang yan mga dol. Yan, napakalinaw doon, no? Masarap maligo dyan, dol. Pero,
Ayan mga kaibigan, eh, bangos naman mga kaibigan. Huli na naman tayo. Oh.
Ayun naman dol. Huli naman dol.
Maraming bangos mga kaibigan.
Mga bilis mo mga kaibigan ano.
Medyo malaki ito mga kaibigan ah. Bangos na to.
Medyo malaki-laki nga mga dol.
Oh. Oh. Okay na to mga kaibigan. Isa na lang mga kaibigan. Limit na tayo.
Ubos naman dol itong mga pulang bigas dol.
Tama na muna ito mga kaibigan. Oh, isa na lang pala.
Isa na lang. Tatlo. Tatlo na yan eh.
Baka mahuli tayo mga kaibigan. Penalty tayo. Kailangan apat lang mga kaibigan. Yan mga kaibigan, oh.
Tudas na sa pakurat mga kaibigan. Yung ano, yung sausawan dol. Pakurat ba? Vinegar.
Yan mga kaibigan. Yan ang bangos dito mga kaibigan.
Ubos naman to mga dol ang mga ano, yung sibuyas dol ba? Napakurat.
Hindi tayo masiro mga kaibigan. Doon sa kabila, bukla tayo doon mga kaibigan.
Napakainan dol pag hindi ka masiro no. May iihawin ka talaga eh.
Mga kaibigan. Mga ma'am sir. Pero marang maliit yata ito. Yan, oh.
Akala ko yan mga dol maliit. Okay lang namang size pala. Tamtaman lang.
Maliit yata. Ba, malaki pala. Yan, oh. Mga apat na mga kaibigan. Nakalimit na tayo mga kaibigan. Oh. Ayan ang mga kaibigan, oh.
Ayun mga kaibigan, nakalimit na tayo.
Tama na siguro mga kaibigan, mahuli tayo. Penalty tayo mga kaibigan.
Kaya tuloy na mga kaibigan sa ano, ihawan na mga kaibigan. Tindi talaga dol, no? Yan. Kala mo yan mga dol, maliliit.
Laro-laro na lang tayo mga kaibigan. Tapos mamaya babalik naman tayo pag ano, pag may time pa. Hugasan na natin mga kaibigan.
Hindi na natin kinaliskisan mga kaibigan, masunog naman yan.
Kunin lang natin yung mga tinae.
Yung kaliskis. Kaya matik na. Hindi.
Idol. Mga idol lods. Yan na. Ito na. Mayroon tayong gunting na pang-slice natin mga kaibigan. Hindi na Psst. Mga kaibigan. Hey! Ito mga kaibigan, no? Pinakurat mga kaibigan. Dandahan lang tayo sa pinakurat mga kaibigan. Baka tayo may blood mga kaibigan. Ayan na mga kaibigan, kainan na. Gustong gusto talaga ni ano mga kaibigan, oh. Oh, natutulog-tulog pa siya, oh. Oh, kahit anong Para na umalis siya, ayaw umalis. Gutom siguro to. Cayote. Kayot. Oh, diyan ka lang. Makinig ka lang sa kainan ko ha. Okay. Huwag kang mag-attack sa akin. Kayot. Oh. Ganyan ka lang. Huwag kang mag-attack. Minsan, diyan lang talaga siya. Oh. <laughs> Kayot. Mga dol, kainan na tayo mga dol. Ang kayote mga dol, oh. Nandyan pa rin mga kainan ng mga duls. Hindi lang natin ito ipalayo mga duls, baka umatake siya. Ikot-ikot lang siya mga dol. Sa ayos eh. Dito tayo sa taas mga dol. Baka umatake mga dol. Dol, sa ayos dol. Yan dol, oh. Hey! No. No. Kayot. Go away. Go away. Dol, dol. Ma, ma. Come, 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 come. Ayaw umalis mga dol. Ayaw dyan lang mga dol. Delikado mga dol. Dito. Matindi ka dol ah. Hey. Go. Go. Hey.